Nagliliparang mga motorsiklo at nagsisirkong mga bisikleta. Makapigil hininga na babaligtad ng inyong sikmura. Pero kahit takaw aksidente yan, pinagkakakitaan naman daw ng mga motor at bike lover ang ganitong klaseng show. Nagbibigay karangalan pa sa kanilang bayan. Walang kukurap dahil eto na ang tagisan ng mga champion sa Extreme Libangan. Ingay ng mga nagre-rebolusyon at naglulundagang mga motor. Ang mga B M X rider na isinasampa sa mga barikada ang mga bisikleta. Hindi na raw bago ang mga ito sa mga taga Malolos, Bulacan. Dahil ang mga extreme libangan normal na sa kanilang bayan matatagpuan. At ang grupo sa likod ng makapigil hiningang stunts na ito, ang Bulakeños X-Team Riders. Kung nooy sakit sila ng ulo at laging sinisita at hinahabol pa ng mga gwardya. Ngayon, sentro na ng atraksyon ang kanilang passion. Lalo na tuwing Pebrero kung kailan ipinagdiriwang ang Bike Festival sa bansa.
Extreme din ang Mayor Christian. So, ang, ang nakikita niya, sabi niya, ah, paano gagawin natin diyan sa mga nag-B M X skateboard? Ayokong dumating, sabi ng ganon, na hinahabol sila ng mga pulis. Pangkaraniwang o mas madalas na hinahabol ng pulis, hinahabol ng gwardiya. So, bigyan natin sila ng lugar dito sa Malolos.
Sila ang grupong B M X Core, ang mga hari ng extreme bike stunts. Nabuo ang kanilang grupo sa simpleng barkadahan at pagkahilig sa bisikleta. Ang kanilang founder, ang legendary extreme bike artist na si Jeff Ereher. Anim na taong gulang pa lang si Jeff ay nahumaling na sa bisikleta.
Eh, yung nakita pala ako ng nanay at tatay ko na nanghihiram ng bike, katanghalian tapat tinutulak ko yung bata para lang makapag-bike din ako. So yung airmat ko, pag-graduate ko ng eleme, ano, kinder one, two, ganun. Tapos nagbinili akong bike. Yung gulong pa yung styro, yung three colors.
Likas kasing mahilig sa sports si Jeff, kaya pinagsabay-sabay niya ang pagbibisikleta at pagiging atleta. Scholar siya sa pagiging football varsity. At kumikita kapag lumalaban sa mga B M X Extreme Competitions. Halos lahat ng naging paligsahan sa Bulacan, si Jeff ang nagkakampyon. Nililibot din niya ang iba't ibang probinsya. Matinding disiplina at pag-iensayo ang kanyang ginagawa. Pero nasagad ang katawan niya na umabot sa di inaasahang aksidente ang nagpabago sa kanyang buhay.
At that time, masyado kong inabuse yung kalakasan ko kasi diba, batak ako sa training, na-apply ko sa B M X naman, yung training ko sa football. Eh, so, yung malakas na physical ko, yung tuhod ko, masyadong, sabi natin na overuse.
Nakasali sa national competition si Jeff at ipinadala sa Tuguegarao. Pero dito niya natamo ang pinakamasakit at malalang mga injury. Napunit ang anterior cruciate ligament o A C L niya.
Tumama yung, ah, stem ng bike. Tumama siya rito, nahiwa yung tuhod ko dito sa left. Then umabot pala hanggang ugat. Nag-crack yung ugat ko, hindi pa totally nabiyak. Hanggang nilaro ko ng laro na puwersa, tuluyan na siya. Na hindi ko alam na meron pala ako internal ano, sa dugo.
May panghihinayang man kay Jeff, hindi naman niya tinalikuran ng libangan na nagbigay sa kanya ng pangalan. Nang makarecover, nagpatuloy siya sa pagbibisikleta. Pero sa pagkakataong ito, bilang isang mentor at tagagabay sa mga mas batang B M X riders.
Sinusuportahan naman po ako nila Kuya Jeff, nila Kuya Irvin, Kuya Mark. Tinuturuan po nila ako sa mga trick, tas kung paano po yung gagawin ko sa pag-aaral, pagsasabayin po. Kasi po, dumaan din po sila sa gantong stage. Naging estudyante po sila habang nagbabike.
Sila ang B M X Core ng Malolos, Bulacan. Nagsimula sa simpleng pagkahilig sa mga bisikleta hanggang sa natutuhan nila ang iba't ibang mga tricks. Ngayon, nagbibigay pa sila ng karangalan sa kanilang bayan at kumikita pa dahil sa kanilang mga buwis buhay na mga galawan. Para sa mga newbie, ang basic na itinuturo ay ang bunny hop. Dito ay patatalunin ang iyong bisikleta na parang rabbit. Kung medyo advanced ang gusto ninyong trick, subukan ng three sixty kung saan papalundagin habang umiikot ng dalawang beses ang bisikleta sa ere. Ang no foot can-can naman ay ang pagpapaangat ng bike. Pagkatapos, aalisin ang inyong dalawang paa sa pedal ng bisikleta. At syempre, ang isa sa pinakamahirap na trick ay ang rail ride bar spin out. Kahit na nakakapunta sila sa iba't ibang lugar at nananalo sa mga kompetisyon, isa lang ang maipapayo ni Jeff sa mga gustong maging gaya nila.
Kung gusto mo talaga, uh, seryosohin mo and ipaliwanag mo sa parents mo para, kasi ako dumating sa point na pinagbabawalan din ako. Pero yung nakita nila na meron naman na pinapatunguhan, na balita ko, proud pa rin din pala sila sa akin.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad.
Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Hindi lang ang mga bikers from Bulacan ang agaw atensyon sa kanilang mga probinsya. Maging ang ex-team riders na motorsiklo naman ang ginagamit para maipakita nila ang kanilang nakamamanghang mga stunts. May sampung taon na ang grupo ng ex-team riders. Nagsimula rin sila sa pagkahilig sa mga motor hanggang sa may napanood sila sa internet na gumagawa ng mga extreme stunts.
Dito po sa atin sa Pinas, wala masyado. So, napanood-nood lang kami dati sa YouTube. Mostly napapanood namin siya big bikes gamit sa ibang bansa, sa Amerika. Tapos meron kaming mga napanood, mas in-idol namin yung mga Thailand kasi gamit niya, katulad ng mga motor namin, mga scooters po.
Mas matinding focus at ensayo ang kailangan sa ganitong libangan. Dahil may motor na dapat kontrolin at mas nakadikit ang aksidente kapag hindi dumaan sa tamang training.
Dati, nung nagpalit ako ng motor, mayroon ako itatry na tricks kasi medyo aggressive yung tricks. So, parang minadali ko yung tricks. Sum umover yung motor, sumobra, hanggang sa pinigilan ko matumba, na damage yung dalawang tuhod ko. Hindi ako makalakad ng one month.
Siya si Brian, isa sa pambato ng kanilang grupo. Trese anyos nang unang makahawak at matutong magmotor kahit walang lisensya at minor de edad, hindi siya napigilan ng kanyang magulang sa pagkahilig sa motorsiklo.
Tinatakas ko pa lang po yung motor ko po yun, halos di po ako payagan ng magulang ko.
Agaw atensyon rin ang babae nilang miyembro na si Isha. Siya lang naman kasi ang natatanging Bulakenyang napapatayo ang motor habang ito'y tumatakbo.
One of the boys po ako lagi. Tas nakikita ko po sila na nagwiwili. Tas tinry ko po. Um, gusto rin po nila ako matuto kasi alam po nila na gustong-gusto ko po.
Ipinakita sa atin ng ex-team riders ang kanilang mga pamatay na galawan. Ang pinaka-basic, ang wheelie. Ito ang master na master na ni Isha. Kung sa B M X may three sixty, hindi rin daw mawawala ang trick na ito sa motor.
Babagsak daw ang inyong mga puso pag nakita nyo ang one-hand circle wheelie. Ito naman ang pinakapaboritong trick ni Rap, ang endo. Papatayuin ang motor gamit ang front wheel. Ang isa namang ito mukhang napagod. Pero sinama pa ang motor sa pagpapahinga habang nakadekwatro. Ito raw ang trick na Indiano. At syempre, ipinakita nila ang kanilang winning move sa mga group competitions, ang double motorcycle bunny hop. Kahit na nakakaaliw at nakakamangha ang kanilang mga ipinapakita, may paalala sila sa lahat ng riders. Marunong man sa stunts o mag-uumpisa palang matuto, dapat may disiplina pa rin ang pagmamaneho.
Kasi kami po, ginagawa po namin siya sa parade. So ibig sabihin, may permit kami, may permiso. Hindi porket marunong ka, basta-basta mo na lang gagawin sa public road.
Hindi matatawaran ang talento ng bawat Pilipino, dagdagan pa ng lakas ng loob. Mula sa pagiging simpleng libangan, pwedeng pag-aralan at pagkakitaan. Pero kung sasamahan ng puso at determinasyon, posibleng makapagbigay ang mga ito ng karangalan, hindi lang sa sarili, kundi pati na rin sa bansa. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!